At dito ko ngayon, mga kapuknat, dadaan ako dito sa may opisina ng DPWH. Yung office kanina na kung saan ay nasunog. Dito yan sa katabi nitong MRT station dito sa may EDSA Kamuning. Ang tapat po yan ng GMA Network, mga kapuknat. Tara, ipapasilip ko sa inyo ang labas nitong DPWH office dito sa may EDSA Kamuning. Ito na nga, may barikada na rito. Nilagyan na ng barikada ito. Amoy usok pa po, mga kapuknat, ha? Amoy usok pa. Itong DPWH office dito. Talagang amoy na amoy mo yung usok itong nangyaring sunog kani-kanina lamang around, correct me if I'm wrong, alauna ng hapon. Ayan, pinaka-entrance yan. Itong DPWH dito sa may, ayan, DPWH Mimaropa. Ayan, Mimaropa. So, office ito ng Mimaropa. DPWH Mimaropa.